Ha? Magkano kailangan? Hindi mo kaya yan? Pare, kasi pag bigyan mo ako, hindi ko bibigyan. Pare, bilihan na. 47.5.
Buwasan mo lang, are, mabibili.
Ano dyan? 44 na eh. Pare, logi nga.
Magkano po pagkabili niya?
Bawas po sa 45, ang binibigay po sa amin ng 45.5. Malaman. Baka ayaw mo malaman.
Ano marimog? Pero
Hindi mo nababawasan. Ay, hindi na ako dadagdag. Hindi ka mag-isip. Magkano? Magkano? Magkano?
Bayaran na.
Magkano nga? 42. Magkano? Iwanan ko na.
Wala naman ako.
Pangit na ang baka mo kaya tinatarado. Magkano?
Sa'yo ko lang binawasan.
Magkano nga?
Pare po.
Oh, patabain baka. Wala. Napakalikot naman, are. Ito ka, kuya. Kuya, good morning. Magkano pa siya ng baka mo?
May pitong bote.
Make it 70,000.
Ano pa, may kita na
Ito, make it anim na po.
May kita na pare.
Malaking baka ito.
Anim na po, may kita pitong bote.
Ito yung bandang huli. Medyo malaki na siya. Ayan. Malaki na.
Nanunuwag, nanunuwag.
<laughs> Ayan, medyo malaki na. Tsaka malaki din yung isa. Ito yung bandang puwet. Ayan. Oh, ang lalaki oh.
Sige, plakahan nyo kami.
Ayan, sir, magkano po pagkabili niya?
Bawas po sa 45, ang binibigay po sa amin ng 45.5.
Bawas sa 45.
Tawad namin ng bawas sa 45.
Bawas sa 45 yung tawad nyo. Tapos 45.5 binibigay. Ayan.
Maliit.
Maliit.
Ganda-ganda lang.
Torete. Malaki ang ano, hulihan.
Para may mak. Magkano sadya lang dapat ito? Iwanan ko na. Magkano sadya? Sige. Go, go. Hindi ko kaya. Napo. Dadagdag ako ng maganda sa apat dito. Para na. Gusto mo malaman. Baka ayaw mo malaman.
Ano marimog? Pero 44
Hindi mo nababawasan. Ay, hindi na ako dadagdag. Hindi mo binawasan. Pero alam mo itatawad ko.
Thank you.
Pero alam mo itatawad ko dyan.
Ayun, wala ko na rin yan.
Alam mo itatawad ko dito.
Ini.
Subukan mo lang muna. Subukan mo kung itatawad ko. Subukan mo lang.
Parang mag-isip ka pa eh.
Ewan ko kung hindi ka mag-isip. Magkano? Magkano? Magkano?
Bayaran na. Ano kayo boss pa limanda?
Magkano nga? 42.
Oh.
Kawawa.
Magkano? Iwanan ko na.
Balang naman ako rin ba?
Tatawad na nabili, magkano?
Oo.
Magkano?
Hindi wala ako rin Sagad na.
Hindi, magkano nga? Ay di, kung katay yan, lalo na yan, magkano?
Ha? Ano na?
Pangit na ang baka mo kaya tinatarado.
Oo, parang ba?
Magkano?
Sa'yo ko lang pinawasin.
Magkano nga?
Pare po, sa'yo ko lang pinawasin Oo.
Puta, ito si Mimak eh. Nangangalan ulit ako bibili sa'yo, magkano?
Yan, nagmamahal na, bakit naman?
Ay, kahit pa, kahit tatawad ng mga 45, ayan, ako, sila may swerte, magkano?
Ah, mahirap yan.
Ayun, nagbulungan na.
Sa tigas ko kay 40.
Bawasan magkano?
Utang mo parang
Magkano tawad natin? 42. Magkano bibigay? Iwanan ko na, sige. Ang tawad naman di bawas sa 40.
Ala, ay tanong mo na.
Hindi, Mimak, ako may kilala mo pag natawad sa iyo.
Oo.
Magkano sadya pagkakaloob? Are, babayad, may tawad ako sa iyo.
Pare ba, kay mga kaibigan lang.
Oo, oh, magkano?
Sarap mo ng triple kwatra.
Hindi, kanina pa naman eh.
Oo ba?
Kanina pa naman yun eh. Kanina pa naman Mimak yun eh. Magkano?
Tama pare mo, parang may tama ba ka?
Eh, hindi, sinabi ko ba sana, sinabi ko ba tawad sa iyo?
Pinakapangit pa napili mo dito.
Ay, sinabi ko nga masama.
Pinaka ulo.
Magkano?
Doble kwatro lang parang ba?
Hindi na sadya babawasan.
Natakalkasa mo na. Oo ba?
Putay na kami, Mac, talaga nga.
Oo ba? Natakalkasa mo na din ah.
Dugo pa mahingi ko sa iyo.
Oo ba? Natakalkasa mo na.
Halika ka.
Kung gusto mo naman aray. Oo, 45.
Ha?
Okay.
Ilang yan?
45 bibig sa'yo.
Tama na 35.
Oo.
Oh. May makaliga. Tatagal, hindi biro. Magkano sadya?
Ikaw mo parang bungayo. Oo ba, tayo may...
Hindi, are, tatagal lang. Tama na 45.
Parang ba, bahala ka na muna.
Magkano? Hindi, magkano?
44 lang ah.
Magkano? Tatagal lang.
Hindi ko na mabawasan na rin.
Tatagal lang.
Oo ba?
Alam mo na. Hindi na subject.
Parang ba? Oh.
Alam mo, tatawad ko din ay. Subukan mo.
43.
Tama na. Puta.
Parang ba, bahala ka na muna.
Hindi na neta, hindi na lang, dalawa ngayon.
Oo ba?
Iba, hindi, ay, ano, hindi sadya mausap yan.
Parang ba? Kausap lang eh.
Hindi sadya mausap. Ano ng dalawa?
Dugo pa nga, mahingi.
Ha? Hindi sadya mausap.
Ay, babalik na lang, kasi 1,000.
Hindi mausap. Mimak, hindi mausap.
Ako may nakikiusap nila.
Dugo pa mahingi sa iyo. Ano ba? Huwag na.
Parang ba, kayo may nakikiusap naman kasi?
Dagdagan mo,
Tama na parang ba? Lambing ko naman sa iyo, ako lalambing sa iyo.
God.
Para kitang kabakas diyan, sa totoong buhay.
Ano? 53.
Eh, may ating lambingan na rin.
Ibibigay mo.
Tangi ako dalawang daan. Pauwi na. Ay, ay, ay. Bago ka man.
Magkumpare pa yan, nagmumurahan yan.
Ay, di 46 pa. Gusto ninyo. Sino kang paila naman sa akin dyan? Wala naman. Tuloy mo na din eh. Tuloy mo na dyan.
Ayun, nakuha na.
Tatay mo, din eh. Ay, ayos, ayos.
Ay, hindi mo nga na yun din.
Oo, bibili pa naman din eh.
Ayos na, ayos na, ayos na.
Ikaw, kamay na lang. Ay, siya lang dala niya, pare ka, oy. Ha? Sa inyo. Sa Cubao.
<laughs> Ang layo naman sa Cubao. Magkano, sir? Magkano? 46?
46,000 ang bigay. Eh, matinding ano yung matinding tawaran, magkakumpare.
O, nakautang din kini Macdo.
Yan. Magkumpare nagtawaran dito sa bakang ito. Shout natin si sir.
Pero malaki.
Wala, hindi. Kaya may hindi ko na rin. Kaya kayo, aray! Ano ba?
Ano?
Pare, para mali na. 49.5.
Ganda ng presyo. Sa kanya rin ako bibili.
Ah, ito ang bumili.
Oo.
Tapos sa kanya ka rin bibili.
Ay, lugi daw.
Lugi? Magkano bigay sa inyo nun?
49.5 daw.
49.5. Ay, okay pala naman sir eh.
Tinatawaran ko ng Tinatawaran ko ng bawas sa 45.
Bawas sa 45. Ayan.
Hindi pala
Bawas sa 45 ang tawad. Binibigay ng 49.5.
Suki ko, bago suki ako.
Ayan.
Bibigyan puntik.
Pag yun ang pamahalan ko baka ray, kaya ako bibili. Hindi mahal din pagdating down.
Magkano lang dyan?
Ano pare? Pare, pare, pag 45 wala akong inaabot.
Malayo naman. Ala.
Oo pare.
Ibigay pa sa hawak. May kulay yung baka. Tama na rin yan.
Ay, pare. Marami tatay ko ito. Pare,
Ikaw nga magsaga, malayo naman 49.
eh pare, pag 45 pare, hindi ko bibigyan.
Ay, bibigay mo yun ng 49.
Hindi pare.
Oo.
Oo pare, hindi ko bibigyan.
Bibigay mo yan.
Hindi ko bibigyan.
Mura sa 45. Ala ha, sana hindi ko na inabot ako yung mura sa 45.
Ha?
Hindi kita na yun. Oo. Ako nakakita na.
Eh, mura sa 45. Ibibigay doon ng 45.
Wala rin, wala pala ko na.
Ayan.
Kaso yun ano gari?
Pare,
Pile,
pare, may hawak?
Hmm.
Ito sa kabaka? Wala ba makukuha na eh?
Pahuli mo ba?
Pare, kasi pag pinagbigyan mo ako, hindi ko bibigyan. Hindi pare, hindi ko bibigyan 45. Pare, bilihan na. 47.5.
47.5. Binibigay ng 47.5. Suki. Yan.
Para ka na.
7.5 daw.
Ay, may tamang baka.
Ang tawad ko ay 43.
43 ang tawad. Binibigay ng 47.5.
Hindi.
Ayan.
Takaw. Oo, mataba eh.
Oo, bahala ka na.
Saka maliit ang bubog.
Bahala ka na.
Ay, kagad ka naman ng pulong. Pinupira na sa... Oh, kaya mo pati kumita. May inaabisa pa akong baka sa kanya.
Ah.
Sabi ko mamaya puntahan.
Oh.
Ano, titignan mo.
Oo, mamaya pare.
Baka makabawi ka.
Makabawi naman sa kinuha ko.
May dalawa pa akong turo doon. Bibilhin uli.
Ah, bibili niya uli.
Para makakabawi.
Sir pala naman ang bibili uli.
Bilihan ng dalawang yan.
Lugi daw siya eh. Kano lugi? 3-5. 3-5.
Sa akin, tama na.
Oo nga, hindi.
Babawi sa iyo ngayon.
O, babawi ngayon.
Hindi ba makakabawi?
<laughs> Ah.
Hindi makakabawi yung
Babawian pa.
Babawian pa.
sasabi ubos na.
Pare, bigay mo hindi.
Hindi ko kaya rin ng 45. Basta rin buwasan mo lang, ari mabibili ko.
Pare, ito rin ang bilaw dyan. 44 na eh. 44 pare, nagbabalik sa baba. Nagsalaga pa. Pare, biko din pare. Hindi ko ba talaga kaya ng biko?
Eh, hanggang magkano ka nga siya dyan?
Wala pare. Ikaw na po. Huwag mo lang palugoy pare, kung pabor na konti.
43.5.
Pare, logi nga. <laughs> Hindi ako pili. Hindi ako makakabawi sa'yo. Makabawi ang pa.
Babawian pa. <laughs>
Ay, hindi tawad. Lugi ako ng
Babawi nga.
trace.
Hindi mo ibibigay. Hindi mo babawasan.
Huwag lang konti. Konti na lang.
Kunti na lang.
Huwag pare.
Ay, huwag. Ang tibay magbili.
Pare, pagkakunata mong konti, bibito na yan. Ano ko ba yan?
Eh,
Kaya babawasan pa nga kayo.
bawasan mo sa 45.
Eh, gusto bawas sa 45,000.
Pero hindi ako makakabawi sa inyo. Babawi pa ninyo.
Kulang ang pera.
Utangin mo na.
Pinautang na lang. <laughs> So ganito pag may suki, kahit kulang ang pera, pinauutang pa.
Utangin mo na ang pera niyan.
Hindi pa sanay sa talay.
Ah, pare sa dito tali yan. Ang tali niyan pare sa liig ay.
Ayaw, ibigay, ano?
Natin nila isa.
Hindi.
Malalaki na akong lugi.
Gusto ibawas sa 45. Ayan. Itong baka hindi nakabawi.
Pwede bumili.
Ang ganda na, hindi ko.
Gusto bawas sa 45. Binibigyan ni sir ng 45,000. Eh, ito baka ni Boss JR, Romea. Ayan, mga torete. Make it 40,000. Baka Lemery.
Ito guys, shout out RCJP ng San Pablo.
<laughs> Ayan. Make it 40 mil. Baka Lemery.
Pare, dalawa mo na kay. Papakita ko siya. Pare, pare,
Wala sa mo naman nahihingi eh.
Ha?
60,000.
Boss, tabulay.
Ito naman baka ni Boss JR. Magkano yan?
Mahigit 50, mahigit 50 lang.
Mahigit 5 po ang presyo. Ayan. Baka ni Boss JR, make it 50,000.
Excuse, excuse, vlogger, vlogger, excuse.
Ayan. Magkano pagkabili, sir? Magkano ba pagkabili?
116.
Dalawa? 116 dalawa. Ito din, pataba eh. Magkano yan, Toy? Magkano? Make it 55,000. Ayan, mahaba ng katawan. Ayan. Make it 55,000. Patabain din.
Bakit di ka harap yung mga
Ano ang pambayad pero?
Eh, alipin mo. Wala ka pera.
Ha? Magkano kailangan?
Oo.
Ha?
Ayan pala si Tarantino.
Ay, boss nga, binibigay ko lang si Kuya City.
Hindi ko kaya na 65. Hindi mo kaya yan? Mura naman yan. Nabili ko nung nakaraang biyak sa wala lang ay batibot eh.
Ang haba ng baka.
Batibot. Ano ko? Pagkamahal. Yan bibigay. Alay, nagdala ko ng kambing. Nakabili ako ng kambing. Akala ko, oh, lugi pa rin pala. Natuwa lang ako sa mura ng aray.
Pili na. Baka ni Sir Julius. Ayan. Dalawa. Ito.
Tsaka yun, dalawa.
Ay, hindi tayo. Kilala ko muna.
Ay. Ayan. Magkano pagkabili niyo po, sir? 118,000. 118. Dalawa, baka ni Sir Julius ang baka nito. Sir, magkano?
44.
44,000 ang pagkabili. Ayan. 44,000.
Pag natutusukan ka, pag
Boss, magtututo ka na.
Ano yun, sir, sa inyo lahat yan binabili?
Ito yung ano, pinamili noong magpapaayos paalaga.
Ah, paalaga, paiwi.
Paiwi.
Ang magkano bili niya?
Ito 44, 46, 5, 46.
46.
Babae.
Ah, babae.
Eh,
Ay, nalaglag puso mo. Ano, mapipilayan pa?
ilap yan.
Ay, ayaw.
Pero gusto mababa kapital eh. Kawawa naman sila eh.
Mag-aalaga, ano? Ito yung mga beta, babae pala ito. Ayan. Eh, mga dakilang magtutusok ng Garcia. Ayan.
Nagkalito na.
Ito yung baka RD. Ayan. Sir, magkano presyo niyan?
65.
65,000.
Boss, may graba.
65,000 ang halaga, Boss RD. Baka ni Boss RD.